Hello po, magandang araw po sa inyo. Na ito na naman po si Tatang Jo upang magpaabot na naman ng mga impormasyon tungkol pa rin po sa pangkalusugan ang pag-usapan po natin sa ngayon. Ang pag-usapan po natin sa ngayon ang tungkol po sa maliit na bungang niyog o tawagin na putot pa. O at maraming tawag sa kanya. Yung maliit pa siya, hindi pa siya, wala pang siyang laman. Na kung tawagin siya bubot o kaya butot, maraming tawag sa kanya, o kaya batang buko. Yun. Yun yung pag-usapan po natin sa ngayon. At uh, anong mga benepisyo sa nasabing binanggit natin ng batang niyog bukong ito. At uh, bago yon, pakisuyo muna po na pakisubscribe kay Tatang Jo T V. Ang pag-usapan natin ay tungkol po sa niyog o kaya yung bunga o buko o yung tawagin pa na bata pa, bubot pa siya o kaya bubot o kaya batang buko. At anong mga benepisyo ang tungkol dito? Ay maraming benepisyo at mahusay pala ito na maaring tulong sa ating mga karamdaman. At yun ang gagawin lang natin yun, bakbakin natin yun, at uh, pagkatapos ay pwede natin siyang ilaga. Sabawan natin ng mga dalawa uh, o tatlo o apat na baso na tubig. Pagkatapos ay ilaga ng ten to fifteen minutes. Tapos uh, pagsalain, palamigin, pagkatapos ay kaya mo nang inumin, ay iinom ka nito. At ito ay malaki ang tulong. Pag-usapan natin ano yung tulong naman sa nasabing uh, uh, buko, yung batang buko na nilaga natin. Ito pala ay tumutulong kapag may problema tayo sa ating arthritis. Aba, yung pananakit natin, yung mga arthritis natin, yun ay tumutulong ito kapag tayo ay umiinom ng uh, nilaga na yun. At kapag may problema tayo sa body pain, pananakit ng balakang, bayawang, dito sa balakang natin, at iba pang part sa ating katawan, maaaring matutulungan tayo nito. At uh, may problema tayo sa asthma, Kaya malimit tayong nagkaroon ng asma o kaya may problema tayo nito, ay pwede tayong uminom nito. At ito rin ay tumutulong kapag mayroon tayong ulcer. Kayo ba may problema sa ulcer? Yun, kung mayroon tayong problema sa ulcer, pwede tayong maglaga na yun. Yung uh, batang buko, yung bubot pa siya. At iba pa, mayroon pa siyang mga iba pang mga benepisyong tulong sa iba pang mating mga karamdaman. Ito rin ay tumutulong kapag may problema po kayo sa kidney stone. O, marami na rin natulungan ito. Yung may problema sa kidney, sa bato. O, na kaya nahirapan kayong umihi. O kaya may problema kayo sa gallbladder stone. O maaari kayong matulungan nito. Ang gagawin lang naman natin, kumuha lang tayo ng bubot na ito, yung batang buko, tapos bakbakin natin yon, tapos yun, ilalaga natin. Katulad ng binanggit ko kanina. At ito din ay mayaman sa calcium, iron, at ito ay marami pang matulungan itong uh, nasabing, uh, pinagsabi nating bubot na ito, kaya batang bukong ito. Kaya kung tayo ay may nakaramdaman na tungkol sa ating pinag-usapan, pwede tayong kumuha ng uh, bunga nito. Kaya mayroong mga niyog na pandak na niyog, mababa lang, madali tayong makakuha noon. O kaya may mga nahuhulog na mga bunga na maliliit, pwede nating uh, eh, kukunin at uh, yun ang gagawin natin, bakbakin natin at ilaga natin. At yun lang mga kabraso ang nais kong pinabot sa inyo. Sana matulungan tayo sa mga impormasyon iyon kapag mayroon tayong mga karamdaman sa nasabi kong uh, binanggit ko na mga karamdaman. At yun lang, maraming salamat sa inyong pag-subscribe. At yung hindi pa po nakapag-subscribe, pakisuyo lang po na pakisubscribe kay Tatang Jo T V. Muli, magandang araw sa inyong lahat.